Hello guys! Welcome to my channel. Kamusta po kayo lahat? Lalo na dyan sa Pilipinas o kahit saan man po kayong lugar. Gusto ko lang po pala magpasalamat sa mga nakasubscribe sa akin. Please subscribe me kung hindi pa po nakapag-subscribe. At gusto ko lang po palang magkwento ng konti. Ayan, <laughs> about sa buhay Amerika. Ngayon po ay kwento natin kung magkano ang minimum wages dito sa aming lugar sa Florida. Ayan, kasi sa sobrang hirap na ng buhay, kailangan may trabaho lagi. Kasi hindi ka pwede dito sa Amerika na wala kang trabaho. Hindi mo alam kung paano ka mabubuhay dito sa Amerika kung wala kang trabaho. Ayan. Meron naman po mga free dito sa Amerika, kaya lang mahirap pa rin. Kasi sa cost of living dito. Kaya ako ay nag-work sa school cafeteria. Ayan. Kaya kwento sa inyo kung magkano ang minimum wages na dito sa lugar namin. Maliit na town ay o sa Florida. I think fifteen dollars na po lahat per hour. Pero sa ibang lugar dito sa, sa aming town, I think ang mga fast food ay konti lang ang kita nila. Wala pa yata fifteen dollars. Kung di ako nagkakamali ay thirteen dollars lang yata. Parang ganun. Kasi, ay, ganun lang yata sweldo talaga sa kanila pa. Hindi pa sila tumataas. Kami nagtaas na this year. Last year kami nagtaas kasi sa cost of living. Ayan. Pero ako, ang work ko lang naman ay part-time. Kasi po may anak ako. Kaya part-time lang. Maliit lang din ang kita <laughs> ko. Tapos, ang maganda lang dito, kahit part-time ka, kinakaltasan ka ng Social Security. Ayan. Para pag tumanda ka, ay meron kang Social Security. Ayan. Tapos, yung iba naman ay two job. Two job dito sa Amerika. Kasi hindi nga natin kakayanin kung dito ka titira tapos isa lang job mo. Kaya napakahirap din kung tutuusin. Kahit saan lugar naman mahirap, di ba? Kasi kung, kung ang minimum mo lang ay eight hours sa isang araw, tapos five days ka lang, de forty hours lang yun. Kano lang yun sa isang buwan. Tapos napakamahal lahat dito. Kailangan pag may asawa ka, magtulungan kayo ng asawa mo kasi hindi kakayanin ng asawa mo lang magtrabaho kasi sobra talaga mahal. May mga free naman po kung talagang mahirap kayo, kung wala kayo talaga. Pwede kayo bigyan ng mga free food pang mababang apartment. Ayan, yung mga senior, may mga free. Pero, kung tutuusin, kahit saan lugar, mahirap. Kasi kahit nasa Amerika ka, kailangan kumayod. Ayan, alam nyo ba na meron ako mga kasamahan na two job? Siya, nagtatrabaho siya sa umaga sa amin. Tapos, tatrabaho siya sa Walmart sa gabi. Ayan. Diba ang hirap ng mabuhay <laughs> dito? Kasi dalawang trabaho. Ako naman, hindi ako pwedeng mag full-time job kasi may anak ako na maliit. Ayan. Tapos yung asawa ko, alam nyo ba, na na-retired na ang aking asawa. Kasi nagkaroon, nagkaroon siya ng problema sa knee niya. Nagpa-knee surgery siya. Kaya nag-resign siya doon sa dati niyang trabaho. Pero sa kagustuhan niya po magtrabaho, kahit nag-retire na siya, ay after two years, bumalik po siya uli. Ayan, para hindi daw kami maging kawawa sa buhay. Kasi ang napakaraming bayarin. Car payment, ah, tapos yung car insurance, dito pa ang mahirap sa amin yung house insurance, sobrang mahal ng house insurance dito sa Amerika. Tapos yung mga maintenance sa ating bahay, ayan, pag nasira yung ating mga gamit, <laughs> lahat kailangan palitan, ayun. Kaya po, kahit po saan lugar tayo, ay totoong mahirap. Kaya po yung iba na bago lang silang mag-asawa, ay hindi nila mapadala ng pera ang kanilang mga mag- parents sa Pinas kasi sobrang hirap talaga. Lalo na yung mga nagbabayad ng apartment, ayan, ng bahay, mortgage, kasi dito sa Amerika, ang bayad ng car, five years, yung mga ganon. Tapos yung bahay dito, pwede kang magbayad hanggang thirty years, twenty years, fifteen years, ganon. Kahirap dito sa Amerika, lahat. Kasi hindi ka naman pwedeng walang car kasi hindi ka makakapunta sa work, wala kang car. Kaya lahat din ng pagtitiis ng mga Pilipina dito o Pilipino dito sa Amerika ay nagtitiis sila. Akala po kasi ay maganda sa Amerika, pero maganda naman din po talaga ang lahat dito sa Amerika. Malungkot lang, ayan. Kaya po, naikwento ko lang, ganyan ang minimum wages dito sa Florida, Buhay Amerika. Okay, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe my channel, Pinay sa America's Channels. Thank you, and I have uh, Facebook too. Ria in Florida, U S A, tsaka Ria Arique Figueroa. Doon po ay nagbibigay po ako ng box. At minsan nagpapalaro po ako doon. Okay? Kaya po kung gusto nyo na makasali kayo, ay pumunta lang po kayo sa aking Facebook page at Facebook account. Thank you! Bye-bye!